Alam nyo ba na meron akong nabenta sa Mercari na ipapakita ko sa inyo. Ibabalot natin kasi nabili to sa Mercari dito sa Japan. Alam nyo to, ayan. Sapatos. Sapatos na pang formal. Ayan. Alam nyo ba kung magkano ko lang nabili to? 300 yen. Sambyaken. Grabe, talaga ang mura. Tapos nabenta ko to ng 2,000 yen. O, di ba? May tubo ka ng mga 700 yen kasi ibabalot pa kasi natin to dito. Ayan. May delivery fee kasi. At syempre, bago natin ito balutin, dapat pupunasan natin yung ali-alikabok, aalisin natin. Baka mamaya may buhok-buhok pa yan, ano? So, dapat kailangan malinis, di ba? Yan. Ayan, medyo pinalish ko muna yan. Kaya medyo makintab siya, di ba? Makikita mo. Oh. Tapos, yan, di ba? Yan. Alisin muna natin yung mga ali-alikabok. Saka natin ibalot. Tapos, itong plastic na to, ilagay na natin dito. Yan, o, diba? Isa-isahin natin.
Kapag ibabalot nyo nga pala yung mga item na nabili sa inyo, dapat bumili kayo ng mga ganitong plastic, yung OPP plastic or OPP bukro. Mabibili to sa Daiso, sa Seria, at saka sa Mercari meron din. Kahit sa mga home center meron nito. Mas maganda to kasi malinis siyang tingnan.
Tapos, ito, reuse ko lang tong box na to. Ginamit ko rin yan. Kasi meron ako in order. Tapos, ito lang yung ginamit kong box. Ayan. Siyempre, titingnan natin. Baka mamaya may dumi, ano. Ayan. Tapos, ilagay na natin to dito.
Kapag may mga nabili sa inyong product, kahit na yan ay hindi babasagin, lagyan ng bubble wrap. Pag wala namang bubble wrap, pwede namang gawan ng shimbun or kaya yung mga dyaryo, yung mga anong tawag doon, mga magazine, para hindi siya kumalog-kalog kapag dinideliver ng mga nagdi-deliver ng mga delivery man.
Siyempre, lalagyan natin ng plastic.
Kasi minsan kasi 'di ba may tendency na maggasgas yung mga product kapag hindi siya naayos dun sa loob. Kaya mas maganda talagang lagyan ng mga yung mga shimbun. At saka nga pala dapat yung mga size ng mga box dapat alam nyo kasi kapag malaki yung box na nilagyan nyo, medyo iba yung presyo kasi nun.
Ayan, tapos lagyan ko na ng papel.
At make sure dapat kapag isasara nyo na yung box ay 100% na na-check nyo na yung loob kung wala na kayong nalimutan.
Tapos, isara na natin.
Kasi baka mamaya iba yung product na nailagay nyo doon sa ano, eh syempre magkakaroon ng claim yung customer sa inyo. Medyo yayakoshi yun at mendokusai, kaya kailangan talaga double check yung gagawin nyo ang laman ng loob bago nyo sarahan. At sa huli, kahit doon sa ibabaw ng box, lagyan nyo ng thank you seal.
Ayan, okay na siya. Ayan, di-deliver na natin. Ayan, Mercari, di ba? Ayan, box. Okay, kansei! Salamat sa panonood!
Bye! Sa uulitin! Follow for more!
At ayan, natapos na. Pupunta tayo dito sa Yamato dahil dito ako nagdi-deliver para mas mabilis. Pwede rin naman kayo mag-drop box dyan sa mga convenience store dito sa Japan. Marami naman, mga 7-Eleven, Family Mart, kahit saang mga konbini pwede dito. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa huli. Bye! Mata ne!